Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod ay si Freddy dito sa Amerika at ako ay mayroong ibabalita sa inyo na importante, importante <coughs> excuse me, at kailangan i-share natin to uh, dyan sa mga Pilipino na nagmamahal sa demokrasya. Ito po ay isang maikling mensahe ng ating Defense Secretary uh, Gilbert, Gilberto Teodoro, isa pang uh, isa pang magiting na abogado at nag-aral dito sa Amerika. Ito po, siya po ang Defense Secretary. At uh, bago ko simulan to ay hindi lingid sa inyong kaalaman na ang China ay talagang naglalabas ng katakot-takot na propaganda upang mapabagsak ang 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 uh, gobyerno ni President Bongbong Marcos Junior sa kooperasyon at uh, ng mga taga pro-China dyan katulad ng mga Duterte at yung ibang mga abogado na nagtatanggol at talagang uh, pro-China yan. Oh, gusto nilang maalis si Presidente Bongbong Marcos Junior at upang ang, ang kapangyarihan ay mabalik uli sa mga Duterte at sila ay kampi sa China. Okay? Uh, ito, pakinggan natin to. Hindi na ako mag, ano, at kayo na akong bahala mag-comment kung ano ang naririnig nyo. Hindi ko pwedeng pakita. No? Bagamat ito ay galing sa R T B M, National Defense, ah, sa Facebook ko. Okay? Pakinggan ho natin ito.
Uh, pahayag ang Chinese Embassy sa Pilipinas na merong kunong alleged recording sa isang uh, kawani ng Armed Forces of the Philippines, the authenticity of which I doubt, given the propensity of the uh, Chinese government to uh, uh, engage in malign information activities. Ngayon, ito ang dapat natin uh, tutukan at dapat intindihin ng ating mga kababayan. Kung itong statement ay totoong galing sa Chinese Embassy na sila ay nag-recording ng sino man sa Pilipinas, sila ay umaamin na lumabag sila sa batas ng Republika ng Pilipinas, particularly the anti-wiretapping law. At sila ay gumawa, kung totoo man ito, ng bagay na labag sa international relations at labag sa batas dahil hindi sila nakipag-ugnayan sa Department of Foreign Affairs at sila'y umoperate na pailalim kung totoo ito.
So, sa ganang amin, uh, ito ay iiwanan namin sa Department of Foreign Affairs na alamin ang katotohanan kung ano talaga ang nangyari at kung ito talaga ay nangyari dahil ito ay gawain di umano ng Chinese Embassy mismo na paglalabag sa batas ng Republika ng Pilipinas. Dapat alamin kung sino ang responsable dito at alisin sa Republika ng Pilipinas. Sa ganang amin, kami ay magpapatatag ng aming operational security measures given the fact na meron na talagang disinformation, malign influence, at hindi kanais-nais na mga gawain ang mga ahente ng ibang gobyerno. Kami ay gagawa ng kaukulang mga hakbang upang maproteksyonan ang Department of National Defense, ang Armed Forces of the Philippines, at ang ating mga kababayan. Uulitin ko ang statement ng Department of Foreign Affairs. Tanging presidente lamang ang pwedeng pumasok sa anumang kasunduan hinggil sa West Philippine Sea o anumang international na bagay through the Department of Foreign Affairs. Walang binigay na pahintulot ang presidente o sino mang opisyal ng kabinete hinggil dito.
Excuse me. Excuse me.
Kaya mali ang pagtatahol ng mga uh, opisyal di umano ng Chinese Embassy dito.
Excuse me.
Sana maliwanagan ang ating mga tao. Uulitin ko, kung totoong galing ito sa Chinese Embassy, umaamin ba sila na sila ay lumabag sa batas ng Republika ng Pilipinas? Yan ang kasagutan na dapat sa kanila tanungin.
Nadinig po nyo ang maikling pananalita ng ating magiting na Defense Secretary Gibo Teodoro. Okay? Uh, hindi, hindi matutumbasan ang, ang kakayahan nitong mamang nito. Magaling ho yan. Magaling, napakagaling. At ang uh, Defense Secretary, ano, siya po ang Defense Secretary at ang ating Foreign Affairs Secretary ay napakagaling din po. Ah, si Miss si Secretary Manalo. Okay? So yung mga Iglesia ni Cristo, ah, suportahan natin itong mga ating mga kabinete na na uh, kailangan suportahan natin ang ating Pangulong Bongbong Marcos Junior upang umasenso at umangat ang ekonomiya ng Pilipinas. Okay, ganoon din ang mga Katoliko. Okay? Hanggang sa muli, ito ang inyong lingkod. Ito ay si Freddy. Ah, hanggang sa muli, in God we trust, never hold the peace. I'll see you in my next vlog.